Morning! Mami rice yan ah. Parang mami rice yan. Naiwain mo dyan, Boss Julian.
Bawang.
Oh, ang ganda na sampayan mo dyan ah. Oh, hi, Nay. Good morning. Banana Q.
Ang ganda ng paninda niyo.
Hindi natin kailangan pala. Hey, what's up? What's up? Saing-saing tayo. Let's go. Kuya James, kaway ka naman sa camera natin.
Ay, pukin.
<laughs> Busy-busy na po tayo dito, ayan. Naiwain mo dyan, Boss Julian.
Bawang.
Bawang lang.
Sibuyas to.
Ayan si Kuya James.
May na
Ulit. Luto-luto naman pero hindi na sa Baguio at Tagaytay kundi sa Batangas. Let's Ngus ba?
Nose ba?
Bangus. Sarap buhay ah. Ayaw mo doon sa kwarto?
Hindi, nagpapakonect siya ng wifi.
Ah, wifi. Ganda na sampayan mo dyan ah.
Tama naman, ah. Yan ang uh, probinsya vibe.
Probinsya vibes, probinsyano hits. Tuyo yan bukas. Yan, kanya-kanya kami ng gawain dito. Pero ako kakasahin ko lang. Ito pagod to eh. Ito ang ating driver. Namalengke pa kami niyan kanina sa Blumentritt. Parang Gabaldon lang din. Tapos to si Julian, hindi uso ang TikTok sa kanya ngayon. Eh, umiiyak na. Magandang gabi mga kabiyahe. Magandang umaga kung nasan ka man ngayon. Kung anong oras mo man pinapanood to. Magandang umaga. August twenty-five, twenty twenty-three, Friday. So hayaan nyo akong ipakita sa inyo kung nasaan tayo ngayon at kung anong kaganapan natin ngayon. Driver.
Saya mo dyan?
Aha, nag-Roblox ako.
Roblox ka?
Mhm.
Ayos ah. Lamig na.
Oh, lamig.
L E D. Wow. Dala natin ang mahiwagang speaker kahit saan pumunta probinsya o bakasyon. Sound trip natin. Hey, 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 hey.
Atay yung oil, pre.
Hey.
Solid yan, pre.
Mm-mm. Quality bangus. Fresh from Blumentritt. Hey.
Parang sanay sila. Parang sanay sila dito. May, may ano nga, may speaker nga doon sa loob. Yung tatluhan. Parang
Ayan, nakikita nyo, meron tayong mga nakamarinate dyan. Pinapakuluan, tsaka iniihaw. You know, grabe yan, no?
Hmm.
Masili-sili yan, ah. Ay na ba? Psst, kakain na daw ng dinner. Let's go na. Sa puntong to, ten P M na. Late na tayo nakapag-dinner kasi ginabi na rin tayo sa biyahe. So kakatapos lang namin dito maghapunan. Ayan, nakapaglinis-linis na rin kami. Okay na rito. Plano namin ni Kuya James pumunta dun sa tatambayan natin. Tara, sama kayo. Rapsa! Sheesh, man! Rapsa! Quality. Dilim lang eh.
buhangin, pre.
Oo, mabuhangin.
Etong pampa... Parang... Ano po?
Yung bag ko na black. Tapos
Hey, good morning. Good morning, goods.
Robere Jam.
Morning, goods.
Ligo na si Bonti.
Morning, goods. Morning, goods.
Ninong Ry.
<laughs> Ninong Ry. Ninong Ry. Luto na Ninong Ry. <laughs> Kinayo yung lamig kagabi. Late, late, late ng kwarto. Tapos ganyan kalaki yung split type. Parang tumatagos eh. Walang sinabi yung lamig ng Tagaytay, tsaka Baguio eh.
Lakas nga ng lamig na yun.
Oo. Nakalagay sixty-eight degrees ang puto.
Peanut butter and jelly.
Uy, sarap ah.
Oo, oh, dyan lang namin binili yan sa labas. Ang aga namin ni ate.
Okay ah.
Lakad-lakad kami. Dala ko na yung tuwalya ng mga aso at tuwalya ko.
Ayan eh. Banana Q.
Dali, dali, video.
Yung banana Q. Hi, Nay.
Si nanay may Batangas.
Good morning. Banana Q.
Ang ganda ng paninda niya, oh.
quinse lang yan. Sige, Mi. Bili ka.
My favorite.
Aga na merienda natin ah.
Wala kayong dahon, Nay. Teka. Ano po, plastic na? Ay, sige po. At mabaon po dun sa ano, sa beach.
Tapos ko lang din mag-almusal. Oras dito, ah, seven thirty na. Kita-kits tayo doon. Bigat ng tubig.
Walang araw. Uy, Ojo. May ano, oh.
Mami rice yan ah. Parang mami rice yan. Nahabol tayo nila kay hanggang dito ah.
Oh, dyan yung sasabihin.
Diyan ka na lang! <laughs> Hindi ka makalis ah. May eti. <laughs>
One eternity later.
Ayan, kakatapos lang maligo ng mga bata. Kakatapos lang din mag-shower, magbanlaw dun sa labas. And then, oras na ngayon, ah, eleven thirty na. Um,
Lamig. Lamig.
Ito, tuloy-tuloy ang hiwa natin. Ayan, may manok tayo dyan. May liempo. Tapos nandun yung bangus natin. Ayan. Tapos to, atay. And then, to sakto. Maulan dito ngayon sa Batangas. Mainit na sabaw ng tinola. Sarap niyan.
Mag-uwi na lang daw siya kakain.
Pakita ko muna sa inyo bago tayo umalis dito sa kwarto. Ayan. May higaan tayo dyan. Tapos meron din dito. Tapos dito yung C R. Tapos yun, may split up na aircon. Napakalamig dyan. Pwede din dito maglatag. Tapos yan, may speaker sila mga kasama dito. Tapos yung kusina. Tapos doon na rin sa labas yung dagat. So, ang buwan kasi ngayon, August. Galing na tayo dito ng December, nung year-end ride natin. Uh, galing tayo ng Batangas. Kung saan tayo nagstay ngayon, doon din tayo nag-ride kasama si Tambok. So, papakita ko sa inyo yung video.
Ang tindi pre, walang kabog-abog, grabe ang tindi nito. Stop over lang sana, gulat ako biglang dagat na. Uh, matupad tong Honda A D V na magkaroon ako ng sariling motor. Tapos makapagbiyahe ako, tapos ito yung view. Napaka-relaxing, grabe talagang year-end ride to. Napakatindi.
Tapos na po yung vlog natin, ganun-ganon lang. Lahat na nagamit natin ay karga na natin sa kotse. Hindi ko na bibidyohan yung pag-uwi natin. Kita-kits na lang po sa daan. Please like, share, and subscribe. Laging tatandaan na maiksi lang ang buhay, kaya dapat laging masaya.
Ay, opo. Salamat na ya. Nakapahinga rin kami.
Salamat, Nay. Salamat po. Shoutout kay ate. What's up?
Oo nga po. Salamat po sa inyo. Ganda ng lugar.